Marami daw nagalit na mga D D S dito kay uh, Rowena Guanzon. Si Rowena Buangzon, yan yung bansag sa kanya. Nagkamali daw ba ng pinuntahang rally etong isang ito? Di ba ang sabi kasi ni Chavit, kanya-kanya daw, kung saan-saan daw na rally pumupunta, hindi daw nagkakaisa. Sino ba ang pinatutungkulan mo, Chavit Singson? Ayan, ang mga katulad ni Topacio, katulad ni Guanzon. Bakit napunta dyan si Guanzon ay hindi naman yan rally ng mga D D S? Kaya yan tuloy, walang dumalo sa mga rally nyo dyan sa um, Gate four ng Camp Aguinaldo, kundi iilan lang. Eh kung sana doon siya pumunta, sina Phillip Salvador, bakit kasi kayo nakipagsiksikan dyan? Hindi ba kayo nahihiya sa mga balat nyo? <laughs> Ayan, wrong rally daw etong Bruhildang ito. Some D D S expressed disappointment after former Comelec Commissioner uh, Rowena Guanzon was seen attending the Luneta rally instead of their People Power gathering at Gate four Camp Aguinaldo. Ayan, hindi kayo nag-usap-usap eh. Tapos sasabihin nyo, dapat magkaisa. Yung tipong gusto nyo, um, akuin yung rally dyan sa Luneta kasi expected ng lahat, ng marami sa atin, na di hamak na mas totoo ang pinaglalaban ng mga tao dyan at mas malaking grupo. Alam ni Rowena Guanzon na wala, walang mabubuong rally ito, itong mga D D S. Lalo na po yung mga naandyan sa may Robinsons Galleria area, di ba meron ding maliit na rally dyan? Oh, kung saan-saan kayo. Kunwari, malapit kayo o lumalapit kayo sa rally ng mga totoong may ipinaglalaban. Pero ang intensyon nyo talaga, ang totoong rally nyo talaga ay yung papunta sa Mendiola. E di sana doon ka kasi Guanzon pumunta. Hmm, katulad ni Gasolito. Ano daw? Ngayon, dyan ka pumunta sa Luneta, tapos ano, buhat-buhat mo pa daw si Inday. Wala kayong kadala-dala. Yung pagkapahiya nyo, parang okay na lang sa inyo. Ano ito? Patibayan na talaga kayo ng sikmura? Hindi kayo nahihiya? Siguradong may mga taong tao sa paligid na itong si Guanzon na, na pinagtatawanan na siya. Sabihin na natin, yung mga colleagues niya, yung mga dati niyang kasamahan sa trabaho, sa tingin ko ay pinagtatawanan na po kayo. Balikan lang natin kung ano itong dala-dala na itong si Guanzon. Buwaya! At ang sinasabi, yan daw ay si Inday Sara.